Igan, sabay sa biyahe ng mga may lakad ngayong long weekend, ang pagbubukas ng FIBA World Cup sa Philippine Arena sa Bulacan.
Silipin po natin ngayon ang traffic sa N L E X at Saksi Live, si Jamie Santos. Jamie?
Pia Igan, sa kabila ng long weekend at FIBA fever, ay hanggang sa mga oras na ito ay maluwag ang daloy ng trapiko dito sa North Luzon Expressway. Kaninang rush hour ay hindi rin gaano nahirapan ang mga commuter maliban na lamang sa mga pasahero ng L R T Line one na naapektuhan ng limitadong operasyon kanina. Pasado alas singko ng hapon nang bagtasin namin ang North Luzon Expressway. Oras na ng uwian pero maluwag ang Balintawak Toll Plaza. Maigsi ang pila ng mga sasakyan kahit sa cash lane. Pagpasok sa expressway, tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan kahit sa mga nakasanayang may build-up na toll plaza tulad sa Meycauayan at Marilao exits. Pagdating sa may Ciudad de Victoria, may nakapwesto agad na N L E X patrollers para sa mga pupunta ng Philippine Arena kung saan ginaganap ang FIBA World Cup. Hinaharang ang mga sasakyang walang FIBA accreditation. Sinara rin ang ilang entry point papunta sa Philippine Arena. Bawas traffic din kaninang hapon sa Philippine Arena dahil N L E X Corporation na rin ang nagmando ng parking sa venue. Kung walang sariling sasakyan, may labindalawang P two P shuttle bus points naman sa Metro Manila, Bulacan at Pampanga. Nagkaroon din ng pila pero para sa Gilas Pilipinas fans na nagpakabit ng R F I D. Kailangan nila yan dahil walang cash lane sa Ciudad de Victoria Toll Plaza.
Dito yata kami matatraffic eh. So, hintay lang kami. So, matatapos na rin naman siguro.
Ang ilang basketball enthusiast naman kahit walang ticket at di makakapanood ng laban ng Pilipinas, naglakad patungo sa Philippine Arena.
Kahit di po kami makapasok sa loob, support po kami.
Medyo nakakapanghinayang po kasi hindi po kami nakanood. Pero fighting po. <laughs>
Nadismaya naman ang ilang pasahero ng L R T Line one kaninang umaga. Kulang daw sa abiso na mayroong limitadong operasyon ng tren ngayong araw. Ang ilan kasi sa kanila nasa istasyon na ng malamang walang biyahe sa pagitan ng Baclaran at Libertad Station. Kaya naman naipon ang mga pasahero sa saradong EDSA Station.
Hindi mo nakita o napanood sa balita na sarado?
Wala po, wala po. Tas rush hour pa po nun, tas long weekend, so expected po na madami talagang pasahero, tas sumabay pa siya. Kaya yun, medyo na-disappoint lang po, tas medyo nainis.
Wala pong uh, information man lang kahit sa social media po na wala pong biyahe.
Pia Igan, pagkatapos ng laro sa Philippine Arena ay nagkakaroon na ng build-up ang mga sasakyang nagkakasabay-sabay palabas sa Philippine Arena. Gayon ba nakaantabay pa rin ang N L E X Patrollers para umalalay sa mga motorista. At live mula rito sa Balintawak Toll Plaza para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Halos dalawang daang barangay sa iba't ibang panig ng rehiyon ang pinag-iingat ng N D R M C sa landslide at pagbaha. Dahil yan sa banta ng bagyong Goring at hinahatak na habagat. Saksi si Marisol Abdurahman.
Biglang ragasa ang baha sa barangay Sinawilan sa Matanao, Davao del Sur kagabi. Pinasok ng tubig ang ilang bahay. Umulan kasi roon kahapon kaya umapaw ang sapa. May namatay pang aso. Nalunod siya nang hindi agad natanggal sa pagkakatali. Habagat at localized thunderstorm ang nagpaulan sa ilang lugar sa Mindanao. Sa norte, may epekto na ang bagyong Goring kahit nananatili pa ito sa Philippine Sea, gaya ng pag-uulan sa Ilocos Norte. Kaya sa bayan ng Pasuquin, sinamantala ito ng mga magsasaka para magtanim ng palay. Malaking tulong daw ang ulan dahil wala silang ibang pagkukunan ng patubig. Hindi naman makalayag ang mga mangingisda. Bawal muna silang pumalaot dahil sa masamang panahon. Binabantayan ng Ilocos Norte P D R R M O ang posibleng epekto roon ng bagyo.
Kung sinasabi po ng ating mga kasama sa barangay, sa city, sa munisipyo, sa province, na we have to preemptively evacuate na, please, uh, kailangan po natin na uh, sundin yung mga utos na yon.
Dahil din sa bagyo, kaya may no sailing policy na rin sa Cagayan. Nakadeploy na sa Calayan Island ang mga rescue personnel ng Philippine Coast Guard at A F P. Nakahanda na rin ang pitong relief station sa lalawigan. Idineklara namang areas of immediate concern ang sampung bayan sa Cagayan na unang maaapektuhan ng bagyo. Ang mga residente sa mga bahaing lugar pinayuhan ng maghanda sa posibleng paglikas.
Yun yung uh, pinapa-prepare natin dahil all efforts are uh, now in uh, those uh, islands, Buka and uh, Calayan, lahat ng mga uh, relief and recovery efforts natin nandun sila.
May pabugso-bugso na ring ulan sa Batanes mula pa kagabi. Bilang paghahanda sa bagyo, nagsagawa na ng pre-disaster risk assessment meeting ang provincial government. Dumating na rin doon ang food packs mula sa D S W D.
Naka-preposition na po sa bawat munisipyo at dito sa aming uh, provincial government ang mga family food packs na ito.
Wala nang biyahe kanina sa Itbayat Island dahil sa masamang panahon.
As to the policy of no sail policy, we still have to discuss it siguro this afternoon during the P D R A para malaman natin kung kailan pa rin papatupad.
Naging maulan din sa Baguio City, pero dahil huling long weekend bago ang pasukan, aabot sa sampung libong turista ang inaasahang mamamasyal sa City of Pines ayon sa Baguio City Police, kaya ramdam na roon ang mabigat na trapiko. Ayon sa N D R R M C, one hundred eighty-seven barangays sa iba't ibang rehiyon ang delikado sa landslide at pagbaha.
Kung tayo po ay uh, sasabihan ng ating mga kinauukulan kung pwede ay uh, lumikas tayo pansamantala sa mga safe areas. Gawin na po natin, huwag tayong mag-atubili.
Para sa G M A Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Nabigo ang Gilas Pilipinas sa unang laro nito kontra Dominican Republic sa pagsimula ng FIBA World Cup twenty twenty-three kanina. Mahigpit ang naging laban ng Gilas kontra Dominican sa apat na quarters. Pero sa huli, nanaig po ang Dominican Republic sa score na eighty-seven eighty-one. Naka twenty-eight points si Jordan Clarkson bago siya na foul out. Tatlong minuto at limampung segundo ang nalalabi sa laro. twenty-six points at ten rebounds ang nakuha ng best player na si Karl Anthony Towns ng Dominican Republic. Nasa Philippine Arena sa Bulacan kanina si Pangulong Bongbong Marcos para sa twenty twenty-three FIBA World Cup. Dumating ang Pangulo kasama ang presidente ng FIBA. At bago ang laban, nakipagkamay rin ang Pangulo sa mga player ng Gilas Pilipinas. Samantala, buhay na buhay ang basketball fever sa binuksang fan zone ng FIBA sa Pasay. Saksi, si Von Aquino.
Nagpasiklab ang four-time N C double A cheerleading champion Arellano Chief Squad sa pagbubukas ng FIBA Basketball World Cup Fan Zone sa isang mall sa Pasay City. Kasabay nilang humataw sa kantang Gento ng S B nineteen, ang mascot ng FIBA na si Jeep, na ang pangalan ay hango sa Japan, Indonesia, Philippines, ang mga bansa na sabay-sabay nag-host ng FIBA ngayong taon.
Talagang malaking bagay yan. I think we're, we're showcasing not only the S B P, but we're showcasing the Philippines to, uh, to the world.
Libre at bukas sa lahat ng FIBA fans ang fan zone. May minigames pang mae-enjoy.
My dream is to be an N B A player. It's uh, fun, actually. It was exciting.
Present din sa pagbubukas nito ang Gilas Ambassadors na sina Jeff Chan at Gabe Norwood na may mensahe sa ating team.
Just give your best, no? Um, play with your heart. Uh, we know naman yung basketball is a fifty-fifty ball game. So whatever happens, uh, we can shock the world naman eh, as long as we play hard.
Just go out and play as hard as you can. At the end of the day, you had the preparation, you had the time to get ready, and now you put it all together on the court and just enjoy.
Para sa G M A Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
Hindi pa rin nawawala ang posibilidad na maging super typhoon ang Bagyong Goring. Alamin po natin ang latest mula kay Amor La Rosa ng G M A Integrated News Weather Center. Amor?
Salamat, Pia. Mga kapuso, patuloy tayo nakaantabay sa update na ilalabas ng PAGASA tungkol dito sa Bagyong Goring. Pero sa kanilang latest bulletin, isinailalim sa signal number one ang Batanes, ganun din ang eastern portions ng Babuyan Islands, ganun din ang mainland Cagayan at eastern portion ng Isabela. Lalo pang lumakas ang Bagyong Goring na huling namataan, two hundred sixty kilometers silangan po yan ng Calayan, Cagayan. Inaasahang magpapatuloy ang pagkilos nito pa southward, saka po ito unti-unting gagalaw pahilaga. Posible na bumagal pa ang pagkilos nito habang bumubuelo po yan para magbago ng kanyang direksyon. At dahil magtatagal pa yung mananatili dito sa dagat, eh lalo pa itong lalakas at hindi nga inaalis ang tsansang maabot ang super typhoon category. Samantala, bukod sa Bagyong Goring, may isa pang low pressure area sa labas naman ng P A R. Sabi po ng PAGASA, eh mababa sa ngayon ang tsansa nitong maging bagyo o pumasok sa ating boundary. Pero mga kapuso, patuloy po nating imomonitor ang mga pagbabago sa mga susunod na araw. Palalakasin pa rin ng Bagyong Goring ang hanging habagat na magpapaulan naman sa malaking bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw. Base po sa datos ng Metro Weather, uulanin bukas ng hapon ang halos buong Luzon. Inaasahan po natin may mga matitinding ulan sa northern portions gaya na lang ng Ilocos Region, Cagayan, ganun din dito sa Mindoro Provinces at pati na rin sa ilang bahagi ng Bicol Region. Halos ganyan din sa linggo ng hapon kaya maging alerto po sa banta ng baha o kaya naman ay pagguho ng lupa. May mga pag-ulan din sa Visayas at Mindanao bukas at maaring kalat-kalat po yan at mayroong mga malalakas sa ilang lugar. Posibleng maulit ang mga pag-ulan pagsapit ng linggo at meron po tayong nakikita na heavy to intense rains dito sa Western Visayas, ganun din sa Leyte at pati na rin sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, ganun din sa Caraga Region. Sa Metro Manila naman, mataas din po ang tsansa ng ulan kaya huwag kalimutang magdala ng payong kung lalabas ng bahay. At eto naman mga kapuso, sa holiday naman sa Lunes, posible pong magtuloy-tuloy ang mga pag-ulan. Ako sa malaking bahagi po yan ng bansa, kaya kung kayo po ay may lakad, eh huwag kalimutang magdala ng payong at mag-monitor sa rainfall advisories ng PAGASA. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Matumal pa rin ang bentahan sa ilang tindahan ng uniforme sa Divisoria kahit apat na araw na lang, pasukan na. Kamusta naman ang bentahan ng school supplies? Saksi si Bernadette Reyes.
Pasukan na sa Martes pero marami pa ring magulang ang nagkukumahog makumpleto ang school supplies ng kanilang anak. Dito sa M D Santos sa Divisoria sa Maynila, magkakatabi ang mga nagtitinda ng school supplies. Mainit at siksikan sa dami ng mga tao pero para sa ilang namimili, sulit naman daw sa laki ng mamimenos gastos. Si Ella halimbawa, anim ang anak na nag-aaral. Kaya naman sa halip na sa mall, dito namimili para mapagkasya ang budget.
Kapag po sa mall, sobrang yung ten thousand po kulang pag sa mall po namili. School supplies lang po yun, ah, hindi po kasama yung mga uniform, yung bags, tsaka po yung shoes.
Si Lorena naman taga Zambales pa, tinaon din ang lakad sa Maynila para mamili ng school supplies sa Divisoria.
Medyo mura-mura nga kasi ang isang rim ng notebook eh, pag maramihan. two hundred eighty-five yata, two eighty ganyan.
Gaya ng nakagawian, mura na sa Divisoria pero pwede pang tumawad. Mas marami ang bibilhin, mas malaki ang discount. Matumal naman ang bentahan ng school uniform sa pwesto ni Marivic.
Wala pang sahod. Ang, ang sahod, di ba, ben, ano, at trenta, trenta y uno. Kaya matumal pa. Malalaman namin yan Sabado at Linggo, Lunes.
Mabenta na rin ang mga sapatos sa shoe capital na Marikina. Pero dahil sa mas mataas na presyo ng raw materials, may mga nagtaas na ng presyo.
Sa presyo, nako, malaki. Malaki yung pagbabago, ma'am. Yung three eighty, nagiging four eighty.
Sa Batangas Port, pinaigting na ang pagbabantay bilang paghahanda sa pagbabalik klase. Simula noong August twenty-two, nasa one hundred thousand na pasahero na ang dumagsa sa Batangas Port. Pero inaasahang mas dadami pa ito sa mga susunod na araw. Samantala, iniutos na ng Ombudsman na isailalim sa anim na buwang preventive suspension ang labindalawang opisyal ng Education at Budget Departments. Kaugnay yan sa pagbili umano ng mga overpriced na laptops noong nakaraang administrasyon. Yan daw ay para hindi maimpluwensyahan ng mga opisyal ang investigasyon at para ma-preserve ang mga dokumento at ebidensya na kailangan. Sa resolusyon, sinabi ni Ombudsman Samuel Martires na may sapat na batayan para masuspindi sila dahil sa matibay umanong ebidensya sa grave misconduct, serious dishonesty, gross neglect of duty at conduct prejudicial to the best interest of the service. Ang DepEd susunod sa utos ng Ombudsman. Tiniyak naman itong hindi apektado ang kanilang paghahanda para sa bagong school year. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng D B M. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Taas presyo pa rin ang inaasahan para sa mga magpapakarga ng diesel sa susunod na linggo. Ayon sa Oil Industry Source, sampu hanggang tatlumpung sentimo ang posibleng dagdag presyo sa kada litro ng diesel. At kung sakali, yan ang ikawalong sunod na linggong may taas presyo ang diesel. At sa presyo naman ng gasolina, rollback ang nakikita sa presyong sampu hanggang tatlumpung sentimo kada litro. Bago yan, anim na magkakasunod na linggo ang taas presyo sa gasolina.
Sa gitna ng mga batikos sa panuntunan kaugnay sa requirements ng mga Pilipinong biyaheng abroad, may inamin at nilinaw tungkol dyan ang Justice Department. Alamin ang mga yan sa pagsaksi ni Ivan Mayrina.
Kabilang ba kayo sa mga na-high blood sa napabalitang pinahigpit na pagpapatupad ng proseso ng immigration para sa mga alis ng bansa?
Magsusorry na ho kami dahil uh, hindi po tama yung communications ho namin dito sa bagong uh, revised guidelines.
Ayun, okay.
Dinagdagan lang ang mga categories ng mga travelers. Pero po, um, yung the same process na meron tayo dati noong twenty fifteen.
Sa paunang interview na sisikapin daw limitahan lang sa apatnapu't limang segundo, aalamin na kung saan sa dalawang kategoryang biyahero ang mga seasoned travelers o mga may record na ng ilang beses sa pagbiyahe abroad at mga first-timer o unang beses sa mag-abroad, turista man o O F W. Sila yung malamang hingan ng dagdag na dokumento kung kaduda-duda sila o may red flag sa pakiwari ng immigration officer. Hindi raw ito bago at nakasaad sa departure formalities na umiiral na noon pang twenty fifteen.
Uh, Section one point two, a passenger identified by the immigration officer to have doubtful purpose of travel, fraudulent, falsified, or tam- tampered travel documents, or identified as a potential trafficked person.
Pag ganyan, maaari silang hindi i-clear for departure na wala pang isang porsyento ng mga biyahero o papuntahin sa Travel Control and Enforcement Unit para sa secondary interview na sisikapin daw limitahan sa labinlimang minuto lang. Dito maaaring hingan ng karagdagang dokumento ang isang biyahero. Ang sumasalang sa ikalawang interview, wala pa raw dalawa sa bawat isandaang pasahero. Kung turista sila, pwedeng hingin ang kanilang bank statement o di kaya Certificate of Employment bilang ebidensya ng kakayahang gastusan ng biyahe. Kapag sponsored o ibang taong gagastos, kailangan patunayan ang kaugnayan sa pasahero sa pamamagitan ng birth certificate. Pareho rin sa mga O F W, pero may dagdag na iba pa.
Kung first time traveler ka pero hindi ka pala magtuturista, ngunit ang plano mo talaga ay magtrabaho abroad, mag-secure ka ng O F W clearance sa D M W at ang iba pang clearance na required.
Ang proseso ay para hindi sila maging biktima ng human trafficking o illegal recruitment at masadlak sa prostitusyon o pang-scam pagdating sa ibang bansa. Pero pag-alma ng Kabataan Party List sa departure formalities.
Sobrang bigat ng mga uh, hinihingi na infringe yung ating constitutional right para uh, bumiyahe, yung right natin to uh, freely move and uh, travel.
Hindi kami naghigpit. Kung ano man in-implement natin namin dati, yung pa rin, if not, nabawasan pa. Just like most constitutional rights, subject yan to limitation on the basis of the state's police power as long as there's a compelling state interest. Gusto natin protektahan ang ating mga kababayan mula sa human trafficking.
Para naman sa mga seasoned traveler na kasama raw sa siyamnapu't walong porsyento ng mga pasahero, wala naman daw ibang hihingin bukod sa mga basic requirements: passport, boarding pass, visa at return ticket. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
May bagong look para sa kanyang newest role si Barbie Forteza. Mula sa nakasanayan nating Barot Saya sa Maria Clara at Ibarra as Clay, siya na ngayon si Monique para sa upcoming T V series na Maging Sino Ka Man. Very boyish ang dating dito ni Barbie, na tila ba'y magsusuntukan pa sila ni David, A K A Carding. First time daw ni Barbie na magbihis at mag-astang lalaki for a role.
Saya ng experience. Minsan pagka nakayuko ako, medyo hinahawi lang din nila ako. <laughs> Medyo, <laughs> ay, kayo po pala yan.
Ipinasilip na rin sa bagong teaser ang iba pang karakter na gaganap sa serye. Kabilang dyan sina Juancho Trevino, Tonton Gutierrez at Jean Garcia. Dapat din abangan ang camera work at execution ng ilang action scenes na idinirect ni Enzo Williams. Ngayong Setyembre na mapapanood ang Maging Sino Ka Man sa G M A Telebabad. May unang pasilip na ang upcoming film na Mananambal. Pagbibidahan niya ni na superstar Nora Aunor at sparkle artist Bianca Umali. Makakasama rin nila dyan sina Kelvin Miranda at E A. Guzman.
I know I used to be crazy. That's 'cause I used to be young.
Miley Cyrus just got real sa kanyang latest song na Used to Be Young. Mellow ang style ng kanta kung saan tila nagre-reflect siya sa kanyang crazier days. Ayon sa Hannah Montana star, proud siya sa pag-reflect sa kanyang nakaraan at masaya siya habang iniisip ang kanyang kinakaharap. Ang kanta para raw sa kanyang loyal fans na naging daan para magkatotoo ang kanyang mga pangarap. Tila nakaugalian na tuwing papalapit ang Ber Months, ang paglalabas ng mga meme ni Jose Mari Chan.
Ano nga bang masasabi niya sa mga larawang sumisilip-silip na siya? Ating saksiyan! Paparating na ang Ber Months. Alam niyo na, it's the time of the year. Hudyat ng mahabang selebrasyon ng Paskong Pinoy. Sasabit na mga makukulay na dekorasyon at magniningning ang mga pailaw. Siyempre, background music dyan ang mga tugtuging pampasko. Tila kasama na rin nga sa tradisyon ang sari-sari at nakatutuwang memes ng inaabangang Christmas singer. Tampok ang mukha niyang sumisilip-silip na at nagtotono ng gitara. On the way na nga raw siya. Kaya sana ay hindi siya masita. Ayan na siya!
Nararamdaman ko, andito na siya!
Susan, pwede na ba akong kumanta?
Ready to sing na si Jose Mari Chan, tinaguriang father of Christmas carols. At nakikita rin daw niya ang mga meme na nagsimulang lumabas mga sampung taon na ang nakakalipas. Maging siya ay napapaisip kung paano nagsimula ang mga ito.
Napakita sa akin and then they show me na nakagaganon. Thank you very much for making me one of the symbols of Philippine Christmas.
Pero meron pa raw siyang meme na gusto sanang makita.
For example, I'd like to see a meme where I'm waking up early in the morning and then there's a parol sa window. Uh-huh. Wow, it's Christmas.
Ito na nga, wish granted para sa boses ng isa sa mga himig ng Paskong Pinoy.
Abangan niyo ang aming episode na yan sa I Wonder this coming Sunday.
Never. Okay. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi, ha.
<laughs>
Ako naman, Arnold Clavio.
Nakasilip na.
Oo nga, eh.
<laughs> Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Silip ka. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.